Yes mga katoto, ngayon lang ulit tayo nagkita. Uh, naging busy po tayo, meron po tayong isang channel na binuksan. Uh, uh, Daddy's Home, uh, Creative D I Y YouTube channel. Sana po uh, magustuhan niyo po yung uh, ating channel na yan. At uh, pakisubscribe naman po at pakisuportahan naman po yung ating uh, bagong channel. Hiniwalay ko na po siya kasi hindi po ako makapag-concentrate sa pagbablog kapag uh, paiba-iba po yung ano. Siguro ngayon eh dalawang channel lang po muna tayo ngayon. I-extra-extra ko na lang po yung mga naunang uh, mga skill po natin ano kapag uh, nagkaroon po ng pagkakataon. Gayon pa man mga katoto, ako po ay nagpapasalamat sa inyo uh, sa pagsuporta sa aking uh, channel. Sana po ay uh, uh, madugtungan din po ang inyong suporta dun sa aking uh, bagong channel ngayon mga katoto. Bueno po mga katoto, uh, tayo po ay uh, tutuloy dun sa ating uh, napag-usapan. Paano po ba malalaman kung sino ang pinakamagaling sa mga breeder natin? Kung alin po ba sa dalawa yung dalawang producer o proven line na binibreed natin. Dun sa mga baguhan mga katoto, eh, mas magandang maganda para sa kanila to. Dahil mas maiintindihan nila kung paano ba pinararami yung magagandang ibon. Yun din po kasi yung ginagawa ng mga mahuhusay o mga professional na nangangarera nung una pa hanggang sa kasalukuyan. Ngayon niyo po maintindihan kung bakit dapat po nating paramihin yung mga breeder po natin dahil yan ay uh, siguradong uh, nagbibigay ng magandang uh, piyesa, nagbibigay ng magandang uh, resulta sa bawat karerang uh, sinasalihan ng mga ibon na yan. Dahil yan po yung tinatawag na proven line. Paano ba natin malalaman sa dalawa? Kung alin po ba yung pinaka-the best uh, doon sa magpares, kung babae ba o lalaki yung proven line? Malalaman po natin yan mga katoto kapag una, uh, pinagbangga mo muna silang dalawa. Tapos yung mga anak po nila mga katoto, nilaro nyo. Tapos ay hindi naman sinasadya ano, kasi dahil marunong na po kayong magkalapate, alam niyo naman po yung mga kung paano kontrolin yung ibon natin, kung ano po yung pangangailangan ng ibon natin, na ibibigay na po natin ang gusto ng isang daang porsyento. Hanggat maaari sana kung one hundred ten percent maibigay pa natin, sigurado yan may baon pa yan kapag uh, inilulod natin ano. Ganyan po tayo kahusay ngayon mag-ibon, alam ko, ganyan na rin po kayo. Sisiguraduhin nyo makakabalik yung ibon natin, mga katoto. Ngayon kapag ka dumating na po yung panahon na o pagkakataon na nakapanalo kayo, magtatanong kayo ngayon, kanino ba talaga nanggaling yung ano, yung pinaka-proven line ng ibon? Sino ba yung uh, may dugong uh, nagbibigay ng magagandang uh, lahi, nagbibigay ng uh, magandang uh, ibon para mailaro po natin, na karapat dapat uh, singsingan po natin ng ano, ng mga pangmalakasang uh, entry.
Halimbawa po, meron na po tayong uh, ibon na nanalo dun sa babae at lalaking breeder na ating uh, clinach. Ngayon, para mag-eksperimento po tayo, unang-una po muna gagawin natin yan mga katoto. Siyempre, dahil kung parating na po yung uh, paghahanda bilang uh, estilo din po, uh, advance po sa ating pag-iibon, unahin po muna natin uli mag-clutch ulit tayo kahit ng mga dalawang piraso o dalawang pares. Tapos saka natin biyakin ngayon. Yung lalaki, bigyan natin ng ibang pares. Yung babae, gayon din po, paghiwalayin po natin sila. Parehas po natin silang bigyan ng uh, kulungan, magkaibang kulungan. Sa makatuwid, kakalasin po natin yung uh, kanilang uh, pagpares. Magkaiba na po ng uh, kanilang uh, uh, kinakasama, no? Ihiwalay na po natin ng kulungan. So, i-breed na po natin sa makatuwid. Aantayin na po natin yung pagkakataon na magkaitlog sila hanggang mapisa, hanggang sa may training at may karera. Doon po natin malalaman mga katoto kung sino po yung uh, tinatawag na proven line. Malalaman nyo po talaga kung sino yung uh, sa dalawa, yung uh, pinaka uh, pinanggagalingan ng magagaling na kalapati na pinanlalaban po natin. Hindi po magsisinungaling yan kasi lalabas at lalabas po yung resulta niyan mga katoto. Ngayon kapag ka nalaman nyo na po, huwag po kayong madismaya. Ano? Malalaman nyo yan kung sino po yung nagbibigay. Madalas po talaga niyan mga katoto. Sa halimbawa sa sampung porsyento, ang nagbibigay talaga ng uh, magandang uh, proven line yan yung barako. Bibihira sa akin, ha, ayon sa pagkakaalam ko kasi madalas po sa akin na barako. Pero meron din po akong babae na anak din ng uh, barako ko na babae na nagbibigay din po ng proven line. Ibig sabihin, yung anak, yung mga anak ng kalapati mo na proven line, maging babae man to o lalaki, yung linya po na yan, tandaan nyo na yan, yung mga linya na yan, yan po dapat yung hindi nyo ibibenta. Ipagdamot nyo na yan. Meron man kayong pagbigyan yan, piling-pili. Siguro yung malapit sa puso ninyo o gusto nyong tulungan. Yan po ay hindi talaga binibenta, yan ay pinipresyohan po talaga ng mga manlalaro, yung mga batikang uh, uh, karerista, mga fancier. Talagang ipinagdaramot po nila yan. Kasi yan po talaga ang uh, kanilang puhunan. Ipinupusta po nila yung uh, uh, buong sahod nila dyan sa mga ibon na yan. Kaya bihirang-bihira po nila yan na ibenta. Depende na lang kung talagang mabait kayo sa kanya. Malamang bigyan kayo niyan. Kaya lang dapat marunong rin po kayo magkalapate para maipanalo nyo. Hanggat maaari, kopyahin nyo rin po yung kanyang estilo. Kasi kung hindi nyo rin po kokopyahin, malamang hindi po kayo magkakatugma. Kasi iba po yung sistema niya, tapos iba po yung sistema ninyo. Malamang merong pagkakaiba ng resulta. Depende na lang kung mas magaling kayong uh, humandle. Siyempre, mas mahusay yung resulta. Mas mas angat, mas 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 speed. Diba? Mas excellent kung mas mahusay kayo sa kanyang mag-ibon. Yun ang mga kinakatakutan po ng mga fancier natin, lalo-lalo na yung malalaki mga player. Kaya ang i-dispatch po nila talaga niyan, yung mga hindi uh, kumakana. Mapapansin nyo, kahit ubod ng gaganda ng mga pangalan na yan, eh hindi po naman talaga tumitira. Kasi nga, wala po talaga yan sa linya.
Kung anong klaseng linya. Kung minsan talaga may mga linya na tinatawag na pundido, talagang hindi po talaga naglalabas. Ang hahabulin nyo lang po yung pangalan. Kaya yung iba, ang ginagawa ng iba, kung iibahin po yung kulay, halimbawa may proven line po sila, ah, nanghihiram o kaya nang bumibili sila ng ganitong, ah, ganitong uri ng uh, lahi, tapos binabangga nila yung proven line. Ngayon ang nangyayari niyan, kasama sa pagsikat yung ibon niya dahil nag-produce ng ano ng winner yung mga inanak. Ang hindi po nila alam, at ikaw lang po yung nakakaalam niyan, na yung ibon mo talaga yung proven line, yung ibon niya. Malalaman nyo rin po yung mga binili nyong ibon kung talagang proven line, yung mga binili sa inyo. Malalaman at malalaman nyo po yan kung nagsisinungaling sila o hindi. Kung sa bagay kahit kayo po ay uh, alam nyo rin sa mga ibon nyo na naglalabas ng mga proven line, pero sasabihin ko po sa inyo, hindi po lahat naglalabas ng mga proven line ng mga ibon. Siguro kung sa sampu, uh, naglalabas lang po yan ng mga anim na porsyento. Yung iba po niyan hindi talaga, ano, pero sigurado ako pasasayahin kayo niyan, hindi yan mawawala ng basta-basta. Mawala man yan siguro uh, na-disgrasya lang o kaya uh, nagkasakit, kaya yan nawala. Pero sasabihin ko sa inyo kung kung maganda po yung pagkaka-handle nyo sa mga ibon na yan, tatapos po ng karera yan, tatapos po. Mahuli man, mahuli man po nila yan kung sa samaan ng panahon, inabot yung mga ibon na po na proven line, aalis at babalik po yan sa inyo doon sa mga nakahuli. Ang problema nga lang po kapag kainulam, yan po yung problema po natin, talagang hindi na po yan babalik. Kasi matataas na po yung homing instinct niyan mga katoto. Hindi po basta-basta yan na napapamo. Mga katoto, ah, pansamantala po natin pinuputol. Sana na, meron po kayong uh, napulutang karagdagang kaalaman ukol sa pag-iibon. Ang susunod na tatalakayin po natin eh, papaano ba nagkakaroon ng mga linyada, ng iba't ibang linyada na sikat? Saan ba nanggagaling ito? At uh, papaano nangyayari? Ano? Yan po yung pag-uusapan natin sa susunod natin pagkikita. Katoto, pansamantala muna po tayo magpapaalam sa ngayon. Uh, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, uh, inaanyayahan ko po kayong uh, mag-subscribe, bagamat libre, wala pong bayad yan. At yan na nga mga katoto, mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Peace!